Kailan tayo pupunta? Kailangan dun yung ano, o, tingnan mo.
Public holiday nga, hindi ko naman sinabi ng...
Hindi, ibig ko sabihin ngayon kasi may kasama tayo.
Oo. Ayan, nire-reels ko to kasi maganda.
Nagre-reels ka, Day. May record niyo ako yung...
Hindi, nire-reels ko lang tapos parang hindi mo nakikita post ko sa pain pa dyan eh. Buti pa si Nanay Vicenta.
Malakas ng alon ng alon. Ayokong maligo pag ganyan ng alon ng ano. Dagat.
Hindi, gusto ko lang mag-reels pag maganda ang lugar, pero hindi yung mukha ko. Hindi ko sinasama mukha ko. <laughs> Nahiya ako.
Ba't ka nahiya? Ah, di ba? Ang ganda dito, mga kamahal.
Nahiya na ako mag-post ng ano.
Ganito po ang sarap ng umaga. Okay, lakad na tayo, Day.
Ang ganda dito. Ang ganda dito talaga, no?
Wala kang dalang payong, no?
Meron building ng Tsim Sha Tsui
Teka, Day, teka, Day. Post ka.
Hotel.
Kasi ipapakita ko yung name.
Okay, yan. Yan po. Tsaka ito po mga double-decker na bus dito. Sana may ganito tayo sa Pilipinas, no? Para yung marami siyang may sakay at hindi masyado maraming sasakyan.
Eh, paano kung lagi na lang marami? Tapos hanggang taas, pupunuin pa rin nila eh.
Babawasan niya yung sasakyan, double-decker o triple-decker, <laughs> triple pa. Sa dami ng pasahero.
Tatanggalin. Day, makita mo yung lift. Nakita niyo po yung lift na yon.
Ayan na ang lift nila. Oh. Ganda, oh.
Yan, may lift yan. Ayan, nakita na ba?
Yan, parang capsule ang hugis ng lift nila.
Oo. Pababa yan dyan.
Elevator.
Oo, elevator.
Lift kasi sa British, British ano dito?
Kaya lift ang tawag sa amin.
Lift ang tawag. Pero sa Pilipinas is elevator.
Ang ganda nung Sheraton Hotel.
American English kasi tayo, kaya elevator.
Yes.
Ang lift is British English.
So, naintindihan niyo si Dave, si Rogie. Ay, ito ang Peninsula Arcade.
Medyo. Ito ang Peninsula Arcade. Ops, muntik mahulog. <laughs> Ayan na. Papasok sana kami, sarado wala.
Oy, maganda yan. Ay, ate.
<laughs> Na?
Pero, oo.
Papasok sana kami, sarado.
Hindi kami welcome eh.
Looking fresh kami ngayon pero mamaya last <laughs> stress na.
Tamad na kasi si Rogie mag-retouch pagdating ng hapon.
Oo, tinatamad na ako. Basta kung ano na lang itsura ko, yun na lang.
Oo. Kasi, bahala na kung sino magmamahal.
Pag uwi ko. Yung bang nabura na yun. <laughs> Mascara na.
Sino magmamahal sa kanya, bahala kayo. O, dahil kape tayo.
Meron na.
Sino kausap mo kanina? Ha?
Secret.
Pasabi-sabi ko,
Dinig mo? Chismosa to.
anak mo?
Hindi.
Ay!
Akin na lang. Huwag mo daw sekreto sa anak ko.
Magtimpla ka na.
Huwag kang mag-alala, hindi naman ako mag-asawa eh.
Pamboring na yun. Jowa lang, jowa lang. Hanggang dyan lang ako. Kahit kailan.